Magandang araw po sa inyong lahat. For today's video, isi-share ko po sa inyo ang aming medication program mula pagkaanak ng mga biik at hanggang maibenta ang mga ito as fatteners. On day one, kinukuha po namin ang birth weight at ang oras na inianak sila. Magandang practice po ito para malaman natin kung ideal ba ang kanilang birth weight at para makita natin ang interval ng panganganak ng inahin at kung kailangan na nito ng intervention, tulad ng pagdukot ng mga biik o kaya ay ang pagtuturok ng oxytocin. On day three ay nagtuturok tayo ng iron at nagpuputol ng ngipin at buntot at nag-ear notching na rin tayo. one milliliter ang dosage nito at ang ginagamit naming iron ay Jectran. On day five naman ay nagbibigay tayo ng creep feeds para habang bata pa lamang sila ay matuto na kagad silang kumain ng solid feeds. Day seven po ay nagtuturok kami ng mycoplasma vaccine. two milliliters per head naman po ang dosage nito at itinuturok namin ito for fatteners and future breeders. Pagkakapon at pagbibigay naman ng B-complex ang activity natin on day ten. At minsan, on day ten na rin namin ginagawa ang pagpuputol ng buntot at ang pag-ear notching. At tuwing magpa-process kami ng mga biik, nagtuturok na rin kami ng Sustalin L A para iwas impeksyon. At importante rin po na isprayan natin ng Combinex ang mga nakapon nating biik. On day fourteen ay ang pagbibigay ng iron booster shot. At tulad po ng day three, one milliliter per head pa rin po ang dosage nito. Pagdating ng day twenty-one, nagbibigay tayo ng first dose ng hog cholera vaccine. Coglapes ang ginamit namin na brand dito and on day forty-two na ang second dose nito. Pwede rin naman pong on day forty and day sixty ang administration nito kung H C V A C ang gamit nyo na bakuna. On day twenty-five ay nagbibigay po tayo ng B-complex in preparation for weaning. one milliliter per head po ang dosage nito. And after three days ay iwawalay na natin ang biik sa kanyang inahin. And on day twenty-eight ay kinukuha na rin po namin ang weaning weight ng mga biik. At gaya po ng sabi namin sa mga nakaraang video, eight kilos po ang target namin na weaning weight on day twenty-eight. Isang linggo mula pagkawalay or on day thirty-five ay magpupurga naman po tayo ng mga biik. Ang dosage po nito ay nakadepende sa kanilang body weight at ang ratio nito ay one milliliter per thirty-three kilograms of body weight. On day forty-two, second dose naman po ng hog cholera vaccine. Medyo maselan po ang pag-handle ng bakuna kontra hog cholera. Pag nagamit na natin ito o nabuksan, kailangan pong maubos ang laman nito o madispose natin ng maayos ang matitira. At huwag na po nating i-store o ilagay pa sa ref dahil ito po ay live vaccine. On day fifty-five naman po, nagtuturok kami ng B-complex in preparation sa pagbaba nila sa growing pen. And after two to three days ay pupurgahin na rin namin ang mga ito. Kasabay ng pagbaba nila sa growing pen ay kukunin na rin po namin ang kanilang timbang on day sixty. At pagkatapos nito ay pupurgahin na lang namin sila after every thirty days hanggang sa maibenta na at five months old. Sana po ay may naitulong sa inyo ang video na ito. I-comment nyo lamang po kung may nais kayong i-clarify or mag-send kayo ng message sa aming page. I-message nyo lang din po kami sa mga gustong kumuha ng kopya ng aming program. Yun lamang po, happy and safe farming sa ating lahat.